Isang pasahero ng TRA, pinaghihinalaang tumawag sa telepono, masyadong malakas ang boses, nireklamo, nang lapitan siya ng konduktor, ngunit lalaki ay nawalan ng kontrol, hindi lang sumigaw, nagmura pa, sabi pa niya. Nag-aral siya ng batas, sa huli, hindi lang kinansela ang kontrata, pinadala rin siya sa pulis ayon sa batas panlipunan, maaaring multahin ng hanggang 10,000 NT. Malabo naman lohika mo.
Anong malabo lohika ko, bilang abogado, mahalaga ang lohika sa akin.
Lalaking nasa gitna edad, puro branded suot, nakipagtalo sa konduktor sa tren.
Banggitin mo nga ang batas at hihingi ako ng pasensya. Seksyon 71 ng Railway Law.
Lalaki lalakas ang boses, naiinis ang pasahero. May pasaherong naglabas batas, tinulungan ang konduktor.
Basahin mo sa akin.
Akala ko ba abogado ka?
Hindi ko kabisado maliliit na batas, mas magaling ka pa, ikaw ang konduktor, ikaw na, you are very great one.
Yes. Hindi inaasahan na galit siya, sabi niya sobrang daming batas, nag-Ingles pa sa tren, nairita ang pasahero, sa TRA 111 kotseng 8, alas 10 ng umaga ika-25, si Lu, masyadong malakas tumawag. Nilapitan at pinayuhan ng konduktor, pero minura siya, hanggang sa itinigil karapatan niyang bumiyahe. Pagdating sa istasyon, dinala siya ng pulis paalis.
Pampublikong lugar ito, nakakaistorbo siya. Ginulo niya ang kaayusan sa tren, sobrang walang respeto. Ako pag sumasakay ng tren, lagi akong naka-earphones, para hindi makakaistorbo, bihira rin akong tumawag sa loob. Sa Taichung Station, bumaba siya kasama pulis, base rin sa Social Order Law, Seksyon 72, una talata.
Nakasulat din sa kontrata ng TRA, kapag nakakaabala ang pasahero, at hindi sumunod kahit pinagsabihan, pabababain ka. Limang pangunahing MRT sa bansa, may parehong patakaran. Sa HSR Taiwan, simula Setyembre, para mas gumanda ang biyahe, gaya ng Japan, dapat quiet car, bawal maingay o tumawag, pag di tumahimik kahit paulit-ulit na payo, ititigil din biyahe mo, para maiwasan ang mga taong naglalaro, nanonood, o tumatawag ng malakas, nakakaistorbo sa iba.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.